Ang ating katanungan ay, dapat pa bang regaluhan ang sanggol kung di naman niya maaalala pagtanda niya?
Maalala pagtanda niya.
<laughs> Totoo nga naman. Oo nga.
Hindi, seryoso. Siguro kung ako din lang naman yan, ang reregaluhan ko yung mga magulang.
Ako hindi. Pwede naman sanggol, damit. Kasi pag may picture, ay, binigay to. Pero dapat kakaiba.
Oo, si- siguro yung cost oo, <laughs> yung pa-costume talaga para maalala.
Oo. Yung may headdress. <laughs> Tignan natin. Kung hindi niya, oo.
Pero feeling ko talaga, kung ako lang ha, ako personally, I would rather give the gift to the parents kasi sila yung nangangailangan para sa baby.
Oo. Oo. Pero wag pera.
Oo, wag pera, syempre.
Oo.
Siguro mga diaper.
Oo. Kasi mamaya nakariband na si mami. <laughs>
<laughs> Pero ikaw ba? Kasi hindi naman talaga nila maaalala yan eh.
Correct. Tsaka hindi naman nila magagamit unless bibigyan mo sila ng gatas. Pwede.
Oo, yon yon.
Gatas. Diapers.
Oo, mga ganun lang.
Oh.
Supplement.
Yes. <laughs>
<laughs> Yung ampalaya. <laughs> Ampalaya supplement. Hindi, pero sa akin kasi talagang parang ang bilis lumaki ng bata eh.
Ano? Mm. Oo.
So parang kapag binigyan mo man sila ng damit, mga ilang buwan lang yan, hindi na magagamit ka.
Shoes.
Shoes, oo, pati shoes.
La, shoes, 'di ba? Saan nila dadalhin?
Oo.
Unless mahilig manganak yung nanay nila, 'di ba?
<laughs> Oo, para merong pagpasahan.
Oo, pero hindi.
Alos kunada.
Pero kung magreregalo ka, mga ganun lang.
Oo.
Pera na lang, ganun, 'di ba?
O para sila nang bahalang bumili kung anong kailangan ng bata.
Oo. Hindi kasi yung sa panahon ngayon, yung mga bibigyan mo ng yun nga, damit, lampin.
Mm, mm.
Parang after nito, paano na?
Oo, hindi nga nila maaalala talaga kahit na sabihin ninong ka na napaka mas gusto ko pang magbigay siguro sa mga inaanak kapag yung medyo matanda na sila, yung ang ako hindi eh.
Oo. Correct. Five years old. Hindi rin?
Oo, dapat mga bandang high school na yung alam niya ng alam niya na na oo, alam niya na na pahalagahan ang isang regalo.
Ikaw yun.
Kasi kapag medyo bata-bata pa, syempre alam mo, hindi pa masyadong papahalagahan yan eh.
Mm. Oo. So, cash. So, cash muna for the parents. Bahala na yung parents.
Oo, for the parents na lang. Tapos kapag lumaki na, ayun, anong kailangan mo na, oo.
Kung anong kailangan, correct.
Kasi alam na nila na i-keep talaga, tapos sasabihin na, ay, regalo to sa akin ni ganyan.
Mm-hmm. Oo, tsaka para hindi masanay.
Mm-mm.
Lapit, lapit ka dyan kay ninang mo yan, ninang mo yan.
Ay, sa true.
Ay, naku, nakakainis yung ganun.
Maraming ganyan ngayon.
Oo.
Maraming ganyan. Sabi ko, bakit kinuha niyo ba ako para para pagkagastosan?
Oo, di ba?
<laughs> Hindi naman eh.
Lapit ka kay ninang mo. Tsaka lang naman lalapit pag Pasko.
Oo.
Ay.
Samantala kapag ah, nakakasalubong mo, ngayon, ikwada ka pa eh.
Oo. Parang, ninang ko yan.
<laughs>
Ninang ko yan. Oo, buti naman sana kung nagko-comment sa mga picture ko na, oo, na ang ganda ni Ninang.
Diba? Hindi naman. Oo. Kung mag-like man lang sana bago mag-chat na kamusta.
Oo. Oo, o kaya ang ganda naman ni Ninang, hanapan nga ng ninong.
<laughs>
Ay, di ba?
Di ba? Mga ganong factory. Pero anyway, mga ka-M P, kanya-kanya pong opinion tayo dyan sa ating katanungan.
Ay, naku. Oo.
At kung may, ka, ka- kung may opinion kayo, maaari nyo naman po nga i-comment yan sa ating comment section.
Oo.
Huwag lang kakalimutan na i-like and follow kami sa ating official Facebook fanpage, Regional News Group R N G Luzon.
Mm-hmm.
At gayon din sa iba pa nating mga social media accounts. That's on F B. We have uh, TikTok, Twitter, uh, X, I G, at sa YouTube naman natin.
Twitter or X. Oo.
At syempre, yes, R N G.
Yes, and we also have our website, which is p h dot com.
Yes.